So, ayan guys. So, eto pala guys yung ano, yung bahay kapag ano, hindi pa na-extend. So, ganito yung itsura niya guys. Papasok tayo dito sa isang unit na to. So, ganyan yan guys. Wala pang ano, may gate lang, tapos walang bubong. So, walang bubong guys. Tapos pagpasok mo, ganyan. So, ganyan. So, dito yung C R. So, ganyan ang C R namin guys nung una. So, pinaayos ko. Tapos, ito yung lababo. So, dati dito yung lababo. Oh. So, pinalabas na, nilabas nila, giniba nila to. Tapos, in-extend nila doon. So, ito yung extra extension guys kapag kinuha. Ayan. So, ganyan yung itsura guys. So, okay na rin naman siya, di ba? Okay na rin siya, di ba? Kaya lang mas maganda yung ano, yung uh, bakbakin dito, tanggalin to sarahan, tapos dito yung pinto, tapos lagyan ng aisle dito. Uh, ang ginagawa namin ngayon. <laughs> So, pakita ko sa inyo yung ano. So, ito yung ginawa namin. Ayun, di ba? Yan ang ginawa namin. Oh. Ayan ang kinuha namin. So, ganyan yung itsura niya guys. So, ito. Ito naman, di ba? So, para may update kayo guys. Yan! So, ito na siya ngayon. Nagpakabit na rin kami internet pala. Ayan! So, ito si Mion. Ayan, may internet na kami. Ayan! So, ayan. So, sarado na siya guys. So, ayun.
Iya.
Ayan. Tapos ito binalagay. Ayan. Tapos ayun na extension na lababo. Ayun. Tapos dito na yung C R. Ayan. So, ayan. Sarado na siya. Uh, so, pareho lang siya kanina.
Ini video mo.
Ano to? Ayan. So, ganyan na itsura niya. Tapos wala kami araw. Oh. Kasi morning sun kami. Ayan. So, ganyan na itsura guys. Update lang. So, ito yung mga tiles na. Saka yung binili namin ng bagong ano. Ah, pag-uupo ka sa trono. Ayan. <laughs> Tapos yun, water heater.
Ah, sarado na.
Sarado na! Sarado na! Ayan, update lang.